Los Angeles Lakers isasama na si Austin Reaves sa trade package kay Kristaps Porzingis at Jrue Holiday. Pero bago yan, bigong makuha ng Indiana Pacers ang kanilang pangatlong panalo sa serye laban sa Cleveland Cavaliers matapos silang dominahin sa buong laro na nagtapos sa score na one hundred four to one hundred twenty-six. Mula unang quarter hanggang huling minuto, kontrolado na ng Cavs ang tempo ng laro. Pinangunahan ni Donovan Mitchell ang Cavaliers sa pamamagitan ng isang M V P level performance. Nagtala siya ng forty-three points, nine rebounds at five assists. Isang impresibong stat line na nagpakita ng kanyang pagiging leader at clutch performer sa playoffs. Hindi lang si Mitchell ang nagningning dahil lahat ng starting five ng Cavs ay nagtala rin ng double-digit points. Ipinakita nila ang lalim ng kanilang roster at ganda ng ball movement, dahilan kung bakit hirap na hirap ang depensa ng Pacers. Sa kabilang banda, struggle ang naging tema para sa Indiana. Ang kanilang star player na si Tyrese Haliburton ay tila hindi makahanap ng rhythm sa laro at nagtala lamang ng apat na puntos, isang malaking kabiguan para sa kanilang offensive strategy. Kahit pa nagtala si Benedict Mathurin ng twenty-three points at si Pascal Siakam ng eighteen points, hindi ito naging sapat upang maibsan ang laki ng lamang ng kalaban. Sa pagkatalong ito, two and one na ang standing ng serye pabor pa rin sa Pacers. Dahil dito, lalong naging mahalaga ang darating na Game four para sa Indiana Pacers, isang must-win situation kung nais nilang mapanatili ang advantage nila sa kanilang kampanya sa playoffs. Kailangang mag-step up ang buong team, lalo na si Haliburton, upang mabaon nila ang three one lead sa series sa pagbalik nila sa home court ng Cavaliers. Samantala, matapos ang maagang pagkakalaglag sa unang round ng N B A playoffs, nagsisimula ng maghanda ang Los Angeles Lakers para sa isang napakahalagang off-season. Isa itong pagkakataon para sa muling pagbawi ng koponan na pinangungunahan nina LeBron James at ang bagong kasangga niyang si Luka Dončić. Ayon sa mga ulat, abala na ang front office ng Lakers sa paghahanap ng mga posibleng galaw upang mapalakas ang kanilang roster at makabalik sa porma bilang contender. Isa sa mga maiinit na usapin ay ang posibilidad ng isang blockbuster trade kasama ang mahigpit nilang karibal na Boston Celtics. Ang Celtics na naging champion noong nakaraang season ay kasalukuyang nahihirapan kontra sa New York Knicks at nabaon sa zero two sa serye. Maliban dito, hinaharap din nila ang seryosong problema sa salary cap at ang pagtanda ng kanilang core, dahilan upang mapilitan silang magbawas ng sweldo at ayusin muli ang kanilang roster. Ayon kay Shams Charania ng E S P N, isa sa mga target ng Lakers ay sina Kristaps Porzingis at Jrue Holiday, dalawang all-star caliber role players na maituturing na valuable assets sa isang championship run. Ayon naman kay Dean Simon ng Sporting News, may malaking tsansa ang Lakers na makuha ang dalawa bilang sagot sa kanilang defensive at leadership gaps. Si Holiday ay kilala sa kanyang elite perimeter defense at kakayahang mag-cover ng maraming posisyon. Bukod pa rito, dala niya ang playoff experience at veteran presence na babagay sa tandem nina LeBron at Luka. Samantalang si Porzingis naman ay isang stretch big man na may kakayahang mag-shoot mula sa labas. Isang mahalagang aspeto sa modernong basketball at magandang complement kay Doncic. Upang makuha ang dalawang manlalaro, maaaring ialok ng Lakers sina Austin Reaves, Jared Vanderbilt, Rui Hachimura, Dalton Knecht at ilan pang draft picks. May ulat rin na maaaring mag-opt out Si Reaves sa kanyang kontrata, dahilan upang mas madali siyang i-trade ngayong off-season. Ang ganitong trade ay maaaring magbigay ng panibagong sigla sa roster ng Lakers habang binibigyan ng flexibility ang Celtics para sa kanilang salary cap situation. Sa huli, kung matutuloy ang trade, ito ay maaaring magdala ng malaking pagbabago at potensyal na makuha ng Lakers ang kanilang kampyonato, isang hakbang patungo sa redemption season.